To ayan mga Kanonoys TV, ay mangingisda na naman tayo. Ayan o, maraming guso. Ayan. Tingnan niyo mga Kanonoys TV yung lambat. Ayan o, nakapulupot sa mga guso. Guso ang tawag dyan. Ayan o. <clears throat> Yan. Ang ganda ng view ng ilalim ng karagatan. So yung lambat namin ay nasa ilalim. Ayan o. So yan ang pamangkin ko ay nagbubuso sa ilalim. Yan o, yan o. Oh. Kasi nasabit siya sa mga guso. Yung mga bato na sa sanga-sanga. Ayan o. Ayan. Ang ganda ng view. Ang linaw ng dagat. Ayan. Yan o, yan o, yan o. Ayan, yan. Yan yung pamangkin ko na yan eh. Nakasabit kasi yung lambat sa bato. Hindi pwedeng hilahin, mapupunit. Kaya binubuso nila. Yan. Ayan o. Ang gamit pala namin yan, GoPro. Yung GoPro ko mga Kanonoys TV, yung underwater. Ayan o. Ayan. Yan ang advantage pag may GoPro ka, mabibidyoan mo yung ilalim ng dagat. Ayan o. Ayan. So yung mga isda, hindi ko na nabidyoan mga Kanonoys TV. Ayan. Ayan o, nakasabit na naman. Ayan. Ayan, ang laking bato. Oh. Oh. Ayan, ayan. Ayan o mga Kanonoys TV. Ayan o. Sa ako pala yung nasa taas o. Ay, inabot ko na ang aking